Okay mga bay, magandang araw po sa inyong lahat. Ito, pag-usapan natin itong nagsumbong kay Senador Raffy Tulfo na joyride. Ah, ang nagsumbong dito kay Senador Raffy Tulfo, magulang nung rider. Dahil itong joyride rider na to, inagawan ng motor, tapos binaril pa. 'Di ba? Napaka-tindi nitong mga riding in tandem na to. Grabe, bukod sa magnanakaw na, ay inagawan pa ng motor. Ito, panoorin natin.
C R lang naman po itong si uh, biktima na may dumating pong riding in tandem. At nagdidiskusyonan po dahil mukhang ayaw po ibigay yung kanyang motor. Tinulak po hanggang sa yung nandun po sa motor ay binaril siya.
Mhm. Oo.
Ang tama po nito, Idol Raffy, ay dito po sa parang leeg po.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Maria Teresa.
Opo.
Naka-confine po ngayon itong si Brixton.
Opo. Opo.
Malayo na po sa panganib, sabi po ng mga doktor.
Hindi pa rin po eh, kasi talagang pinag-aaralan pa po nila yung kung ano yung gagawin. Kasi galing po kami sa Amang, tapos na-transfer lang po namin siya dito.
Opo. Nakausap na ho ba kayo, ma'am, ng Joyride, maging yung ating P N P?
Opo, Sir Senator, meron po dito ngayon sa Joyride na kinakausap po ako.
Okay, very good. O yung Joyride ho ba nag-offer ng tulong?
Opo. Opo naman po, maganda naman po yung sinasabi niya sa akin.
Very good, very good. Yung P N P po, kumusta naman?
Nakikipag-coordinate din naman po sila.
Colonel Ryan, magandang hapon po, sir.
Sir, magandang hapon po, sir.
Colonel, meron na ho ba tayong update tungkol dito sa kaso?
May patutunguhan po, no? Kasi sabi nga, no, yung medical certificate na lang po ng ating pong biktima ang ating inaantay upang uh, may sampa natin yung ating complaint against dito sa sa dalawang suspect. Although, ang meron po tayo ngayon, napakalinaw po, ay uh, identified na po natin yung gunman niya.
Ayun! So very positive na po kayo doon sa gunman.
Yes po, sir. Actually, uh, si Brixton mismo ang nag-confirm. Yung ginamit po nila na motor, nung inatake nila si Brixton, ay umirik nung paalis po sila.
Mm-hmm.
Uh, nagmalfunction po na one hundred fifty meters away from the sa site kung saan po uh, sinaktan si Brixton, ano? So, na-recover po natin yung sasakyan and uh, luckily po, may mga dokumento doon na nag-lead po dito sa ating pong personality na to at uh, nagkaroon po tayo ng mga operational uh, research at uh, nakaproduce po tayo ng mga pictures, mga updated pictures niya at uh, kinonfirm po yun ng ating pong uh, biktima na si Brixton na yun nga po talaga ang uh, nakita niya na bumaril po sa kanya.
Bago po sa pamamaril, meron pong kumakausap kay Brixton.
Yun po yung gunman po niya.
Tapos yung nakamotor, yung po yung accomplice.
Yes po.
Okay, bakit daw po nangyari yung pamamaril?
Ah, uh, actually sir, parang at random lang kasi nasa madilim siya na Lugar po ng kahabaan ng uh, kalsada na po yun, no?
Mm-hmm.
Tapos uh, sa po ay uh, parang nakita lang sir na wala po siyang katabi ng mga panahon na po yun.
Meron ho ba mga sinabi bago sa pamamaril?
Ah, uh, yun lang po, no? Uh, pinipersa nga po si Brixton, no, na ibigay niya yung sakyan niya. Uh, medyo nag-resist lang po si Brixton. Siyempre po, uh, mag-aari niya yun. Doon po nagkaroon ng uh, binanatan po agad siya eh, ng uh, gunman po.
Na ano po yung kakaso po sa dalawang suspect, sir?
Uh, yung carnapping natin with the uh, frustrated homicide po ang uh, isa lang po natin na complaint po. At large po itong dalawa, tapos isa lang po dito yung na-identify, na-identify po natin kasi nga iyon lang po yung uh, positively identified po ni, ni Brixton po.
Ah, okay. May pangalan po tayo?
Yes po, pero hindi po siguro appropriate na i-divulge ko po dito sa concert.
Tingnan niyo po ah, kung tama ba itong sasabihin ko, kung makakatulong. There are times na kasi yung sasakyan na ginagamit ng suspect ay hindi pala nila sasakyan at hindi sa kanila nakaregister, kundi nakaregister sa ibang tao na naibenta na sa kanila. Kaya kung babanggitin natin kung sino may-ari ng sasakyan, baka sasabihin ng tunay na may-ari ng sasakyan, hindi ako yon. At lulutang pupunta din sa atin, magpapaliwanag, hindi sa kanya, at ituturo niya kung sino nakabili o kung sino humiram, o baka mali natin kinanap yon. Yun pong ibig sabihin. Anong pong plate number ng motor na tumirik?
Ah, uh, wala po siyang plate number, sir. M B lang po. M B file number thirteen zero three dash zero three four six seven five six po.
Okay. At yan po ay nagmamatch yung mga information na binigay niyo sa akin sa L T O na may nakapangalang tao?
Yes po, sir. Actually, may deed of sale po sila doon. Parang pangatlo na itong suspect natin na nagmamayari. Tapos, uh, ito po ay uh, nag-operational research po kami. Pumunta po kami ng Pasig kung saan po naka-address ito. At uh, may mga nag-confirm nga po doon na yung suspect po natin ang gumagamit ng uh, sasakyan. Kaya po tayo nakakuha po ng pictures na pinakita po natin sa ating pong biktima.
Why don't you give us the name of that suspect para lumiit po ang mundo niya?
Ah, uh, sir, uh, ang is okay po namin, sir, pag na-file na natin yung, sir, yung complaint.
Ang nangyayari dito palagi sa amin ay lumulutang po yung taong inosente na nababanggit yung pangalan para sabihin, hindi ako yan, pinahiram ko lang yung sasakyan kong yan, o binenta ko lang yan kung kanino, I'm not that person. So, para naman sir, medyo mababawas-bawas yung trabaho ninyo. I'm just trying to help you. At saka ako po ay nagtataka, bakit niyo po tinatago ang pangalan? Isasampa niyo na rin po ng kaso. What's the difference, Colonel?
Sir, may policy po kami na bawal po kami mag-disclose po.
That's your policy. Is that the policy of the Philippine National Police? Kasi sir, pag nagkaroon ng hearing, isa kasi ipatatawag ko para tingnan ko kung tama ba yung polisiya mo, ikukumpara ko yan sa polisiya ng Chief P N P. I'm here to represent the people. The people who always comes to me, yung mga tao na dahil hindi sila kontento sa mga binibigay sa kanilang kasagutan, impormasyon at aksyon ng mga pulis. Now, kung yan po yung patakaran ng P N P, ng buong kapulisan, then I will respect that. Pero kung yan ay patakaran mo lamang, then I have to question that.
Yes, sir, naunawaan ko po kayo, sir, no? Pero siyempre, sir, marami operational pa tayo na pati pa.
Yan ang sasabihin mo, sir, kung gumagawa kayo ng follow-up operation right now at ayaw mo kasi operation, Just explain to me.
Ah, yes, sir. Maaring ma... Oh, tama
Then I respect that. Ganun, sir, kayo. Maging transparent kayo, Colonel.
Yes po, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Kaya nga po, sir, nagagalit sa inyong taong bayan eh. Kasi marami kayong pasikot-sikot. Pero kung pulis ang nagrabyado, agad-agad ibibigay niyo yung pangalan. So meron kayong ginagawang follow-up operation, so ayaw niyo po masunog. Okay ako dyan. Pero yung sinasabi mo, hanggat di napapile, it is a procedure na not to mention the name of the suspect, hindi po namin maintindihan yon.
Yes.
Yun po ang pagka alam ko na definite na kayo sa suspect, nagawa na kayo ng research, and isasampa niyo sa piskalya. So I need to know that person na sasampahan. S O P rin po yan sa lahat ng mga kapulisan na na-interview ko, sir. So now, sir, matibay yung mga ebidensyang hawak nyo. Kaya nga inoperate nyo na yung taong yan.
Yes po, matibay po ito. No? Unang-una is uh, yung ating pong biktima ay buhay po, no? Nakapagbibigay po siya ng statement. So, uh, first hand information po, no? Plus, pangalawa, itong mga circumstantial na mga ebidensya natin tulad ng motor na sinasabi po natin na naglilink dun sa ating, ay hawak po rin natin at meron po tayong mga possible na testigo po po, no? Na magpapalakas pa ng ating uh, isasampang uh, complaint.
Magandang hapon po, Colonel Maragon.
Magandang hapon po.
Okay, medyo naintindihan ko po itong stand ng inyo pong chief of police. However, yung sa akin lang po, yung pong stand din ng taong bayan. Nasigurado na ho pala sa yung P N P sa pangalan ng suspect, sasampa na ng kaso, and yet ayaw pa rin ibigay ni Colonel Ryan. At ang kanyang rason, ngayon, ngayon ko lang naintindihan, eh kasi i-operate daw nila. Now, Colonel, alisin natin na i-operate daw nila.
Yes, sir.
Di ba tama lang, Colonel, kung sasampa na ng kaso rin lang yung isang suspect, pwede nang banggitin yung pangalan?
Uh, yun, sir, is uh, at the right time siguro, sir. Since sabi nga ni Hepe, sir, is uh, may ongoing uh, ano sila, follow-up operation.
Yes.
Uh, just to ano muna, sir, para maprotektahan naman, sir, yung uh, effort nila na if they are already closing in with the subject. Yes, sir.
Yes, naintindihan ko po yan. Yun lang po, banggitin.
Pero sabi ko nga, in case naman, sir, na may magandang follow-up operation, why not, sir? Kung mas maganda nga, sir, yan, eh, kung uh, ma-identify na nila at uh, makuha nila, pwede naman, sir, uh, through your uh, program, sir, pwede nating i-divulge, sir, para maano yung ma-aware ang ating mga kababayan, sir. Yes, sir.
Exactly. Yan po yung pinapoint out ko kasi, Colonel, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Makakatulong po yung programa para lumiit ang mundo nitong suspect.
Tama po, tama yung movement.
Para pinoprotektahan dito yung suspect. For all we know, baka itong suspect na ito, ito yung tinatawag na asset ng mga pulis.
Nga po.
Pasensya na po. Marami na po kasi ako insidente. Ito po sa Philippines Most Wanted. Sabihin ko na po. Oh, dyan sa may bandang Tandang Sora, mga hold-upper, mga bata po ng mga pulis.
Quezon City.
Ngayon, nung nasunog na po yung mga hold-upper, pinatay ng mga pulis. At yung isa na hindi napatay ng pulis, yun ang kumanta sa amin. Pasensya na po, Colonel Felipe. Marami na po insidente na mismo ang magnanakaw, mga hold-upper, mga bata-bata asset ng mga pulis.
At kapag nasusunog na, pinapatay. O dili kaya, in this case, pinapatakas mo na bago ibigay ang pangalan, nakatakas na kasi kung sila'y nahuli na na-expose sa media ang kanilang pangalan, eh pagsasabihin nila kung sino mga handler nila pulis.
As far as I'm the commander here in Rizal, sir, uh, uh, yun nga, sir, ang ano namin is professionalism ng aming mga tao rito. Ayun lang po, sir, ang uh, may ano ko sa inyo, may assure ko sa inyo. But uh, yun nga, sir, yung uh, tungkol dyan sa nangyari po sa Antipolo, uh, I leave it to the C O P. Sabi nga nyo na may uh, uh, ano sila, uh, follow-up operation.
Yes.
Sana, sir, matulungan natin sila na wag mo nang uh, i-divulge yung ano. But at the right time nga, sir, sabi ko nga sa inyo, wala po, wag po kayo mag-alala at uh, i-ano namin sa staff nyo, sir, in case na may development na po kami.
Now, if you will give me assurance in the next twenty, forty-eight hours, mahuli na yan, I will cooperate. Pero after three days, hindi pa rin nahuli, then uh, babalikan ko po itong C O P ninyo. Deal? I'll give you forty-eight hours. Kahunin nyo yan. Pag hindi nyo nakahunin forty-eight hours at hindi nyo pa rin sasampahin kaso, makita-kita na po tayo sa hearing sa Senado.
Uh, opo, uh, wala naman po problema sa amin, sir.
At kailangan maglatag na kasamang NAPOLCOM yung tamang protocol kung paano ba i-handle yung ganitong klase mga kaso na identify yung mga suspect at nagtatago na nga at ayaw pa rin sabihin. Yun lang po, Colonel. Anyway, sige, Colonel, uh, ako po ay mag-update sa inyo. Ang sa akin lamang po ay sana mahuli na po yung dalawang suspect. Kailan niyo po isasampa yung kaso, Colonel?
After this, sir, I will go back to the Chief of Police, sir.
Colonel Ryan, kailan niyo po isasampa yung kaso?
Ah, sir, pag na-acquire namin ngayon, medical certificate na lang ang inaantay po natin, sir.
Isabihin po natin mamayang five o'clock makuha niyo yung medical certificate. Kailan niyo po isasampa?
Bukas na, sir.
Isasampa niyo bukas ng umaga sa piskalya, kahit na Sabado.
Habulin namin ngayon, sir. Basta makuha namin yung sir. Uh, wala nang
Okay, sige. So sabihin po natin, sir, napakabilis niyo umaksyon. Okay? Sing bilis ng kidlat ko umaksyon. Halimbawa, nakuha niyo yung three o'clock. So pag pumunta ako sa piskalya by five o'clock, makukuha ko na po yan. Yung pangalan suspect.
Yes po. Yes po. Ah, that, that I promise, yeah. Yes, sir.
You see what's the difference between now and five o'clock? Nag-guess niyo po, Colonel Maragon? See, sabi niya, as soon as makuha niyo po medical certificate by three o'clock, agad-agad sasampa niyo, ihabol niyo by five o'clock, nasa piskalya na. At ang gusto niyo po, mag-abang na lang kami doon sa fiscal's office. At makuha po namin sa fiscal's office. You see? Na, napapalo niyo po ito, Colonel Felipe?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So, ang ibig sabihin ni Colonel dito, Ryan, definite sila doon sa suspect at sasampa na talaga nila. They're just waiting for the medical certificate. Kung hawak lang sana nila medical certificate ngayon, tatakbo na sila sa fiscal's office at mag-abang na yung reporter namin doon. Makukuha ng reporter namin come what may. So what's the difference? Yun lang po yun eh. Hindi namin pwedeng pilitin si Colonel kung ayaw niya. Sige, sa fiscal's office kami mag-antay by five o'clock. Okay sa inyo yan, Colonel Felipe?
Pag na-file na rin po ng, ano, ng hepe ng Antipolo, sir.
Kaya nga po, so what's the difference po between kan now and five o'clock?
Total, definite lang pa pala sila ipapile at saka hindi pala sila, hindi pala nila ino-operate tong suspect. Kanina sabi niya, ino-operate na nila. Yung pala hindi. Medical certificate lang pala ino-operate nila. You see the inconsistencies, Colonel?
Yes, sir. That's why, sir, after this, uh, we will uh, coordinate with, ano, sir, pa, pa, ano ko, pata- tatawagan ko ngayon mismo, sir, si, ano, si Colonel.
You should and you must, Colonel Ryan and Colonel Felipe. Mag-usap-usap po kayo, Colonel. I promise you, magkakaroon po ng hearing at i-raise ko ito, itong ganitong klase mga sistema. So, tutulong po kami sa, sa mga kamag-anak ng biktima sa pagpapollow up and then masiguro po, tututukan namin na hindi po magkakaroon ng whitewash dito. At babasahin din po namin yung kasong ipinail. So, Colonel, pakitutukan din yung kaso, uh, Colonel Felipe.
Opo, sir. Uh, patutukan ko po, sir. Eh.
Attorney Garrett, let's file a resolution para ipatawag natin itong pulis.
Yes po, Sen. Mag- yes po.
Yung, yung meron na tayong investigative technique, ipagpatuloy na siguro natin.
Meron po, sir. Yes po, hindi pa po terminated yan. Hindi ko po makita, Sen, kung ang i-invoke ba po nila dito is data privacy. Because may exception naman po, Sen, ang law enforcement sa data privacy po, uh, Section four po, andun po yung exception sa Data Privacy Act. So I don't think that they can, ano, they can invoke that. Pati ano po yung difference, Senator, na ilalabas po nila ngayon, pati ilalabas nila ng filing?
Hindi na, hindi niya binention Data Privacy Act.
I see no difference.
Pero yung mga suspect na nilalagay sa blotter, walang data privacy dyan.
Yes po.
Pupunta ka, lahat ng reporter ng media pupunta sa blotter ng mga presinto, bukas na bukas yung blotter ng libro, P N P.
Yes po. Yes po.
So, he didn't mention.
Yes. Public knowledge po dapat yan because that's part of their mandate po. Ipaalam sa mga tao sino po yung mga suspect, sino po yung mga akusado sa mga kaso po. So, I don't know kung anong protocol po yan, but I think it, it does not have legal basis po, sir.
Yun. Isa sa mga patawag natin si Colonel Ryan Manongdo, saka si Colonel Felipe Maragon, patawag natin yung I A S, patawag natin yung NAPOLCOM, patawag natin yung si P N P.
Yes po, sir. I will. Okay po, sir. Yes.
Liwanagan ng taong bayan kung ano ba talaga ang tamang patakaran. Magpatawag din tayo mga taga-P A O.
Yes. Yes po, sir. And siguro po yung...
Magpatawag din tayo ng mga taga-D O J.
Ah po, yes, correct po, sir. And it's for a journalistic purpose po, sir. So, hindi ko po alam kung ano ang pumipigil sa kanila. Ah.
Yung ipapile na complaint sa piskalya nitong uh, P N P Rizal, reviewin natin na mabuti, baka yung estilo ng pag, pag-file, pag-draft, eh napakababaw at intended na para ma-dismiss lang.
Apo. Yes po, sir. Yes. Yes po, sir. Ah, baka po nilabnawan po yung kaso. Pa possible po yun, sir. Inaral po namin yung manual of procedure po ng ano, P N P just now po. Ah, may nakita po kami dito ah, regarding sa media relation protocols. Maybe ito po yung nire-refer nila, sir, na never give unofficial or classified information in cases na hindi daw po madidisclose sa media, kailangan daw po i-explain ng maigi sa media yung reason. Baka yun po ang kanilang sinasabi and we can raise this po sa committee hearing natin, sir. Bakit hindi pwedeng isabi?
Never give unofficial or classified info.
Information. Yes po, sir.
How can this be unofficial when in fact siya mismo nagsabi na ipa-file na niya yung kaso.
So, Yes po, sir, no?
So baka ang ibig niya sabihin, hanggat hindi pa na-file yung kaso, wag muna magsalita.
So, yes. Yes po, sir. Alamin po natin bakit papasok po ito dito sa uh, media relation protocol po nila.
Then dapat, this has to be amended.
Yes po, uh, there's ano naman po, there's room to amend this po talaga to ensure na yung rights ng media is also protected po, sir.
Correct. Not only the rights of media, but also yung rights ng victim and their families. They have the right to know.
Yes. Yes po, sir. Tama naman po.
And the rights of the public. Itong rule number seven nila, would this outweighs the welfare of the general public?
Kung ako po ang tatanungin, Senator, this will actually work against the public safety po.
Exactly.
Dahil, ah po, yes po.
Dahil pwedeng kumana pa rin to, pwede pa rin tong mang-hold up.
Baka makatulong pa po ang publiko sa paghahanap kapag nalaman po yung pangalan, sir.
Dito sa twenty twenty yung revised P N P Professional Manual, well, we have to discuss this.
Yes po, sir.
Siguro kasama ang D O J, kasama lahat ng mga kinukulan.
Yes po. And the Chief P N P po, sir.
Maraming salamat, Attorney Garrett.
Yes po, sir.
Magandang hapon po, Sir Jose.
Ng uh, araw po, Senator Tulfo.
Sir, meron ho ba kayong maibigay na tulong para dito po sa inyong Joyride Rider na ngayon ay maluba na sa ospital po?
Opo, uh, Sen uh, uh, Tulfo, mer- meron po kaming uh, inihahanda na. Uh, alam niyo po, dito sa ating pong motorcycle taxi pilot study, meron po tayong insurance na kinuha po para sa ating pong mga motorcycle uh, taxi uh, rider partners.
Mm-hmm.
At uh, doon po sa aming insurance sa Joyride, eh, meron po kami nakahandang uh, medical reimbursement po na ibibigay uh, sa amin po mga riders, lalong-lalo na po kung uh, ito ay nasa linya po ng kanilang paghahanap buhay. At uh, kami po ay uh, ngayon po ay inaayos na po namin ang pagbibigay po at sasagutin po namin ang, aming, ang medical bills po ni, uh, ni Ginoong Brixton uh, hanggang po sa isang daang libo. Maidagdag ko po, Sen, uh, aside from sa medical uh, reimbursement, uh, pinag-aaralan na rin po namin na magkaroon ng additional claim for uh, insurance, uh, Sen, uh, for uh, violent assault. Kasi meron din po kaming ganong uh, um, provi- provision sa aming pong insurance that uh, we can provide uh, insurance pagka meron pong uh, naging krimen sa kanila pong paghahanap buhay. Ito po ay hanggang sa dalawang daan at limampung libo po, uh, Sen Raffy. So pinag-aaralan na po ng aming legal team uh, kung paano po namin uh, aayusin ang claim na ito uh, para po kay uh, Ginoong Brixton.
Nako, ma- maganda po yan, sir. Iyak po si Ma'am Maria Teresa. I think this
Naku po. <laughs> Eh,
Salamat po.
is tears of joy na natutuwa.
Maraming salamat po.
Naku po, eh, kami po ang nagpapasalamat sa inyo, ma'am.
No, do.
<laughs> Serbisyo po eh, ng anak ninyo sa, sa publiko. Eh, kami po ang dapat magpasalamat dahil sila naman po ay aming mga partner at hindi po sila namin mga empleyado. Kaya kami po ay nagpapasalamat at uh, sinisigurado po namin ang Joyride po ay naririto para sumagot po uh, dun sa unprovoked assault na yan po.
Salamat po.
At kami po ay sasagot, uh, Sen Raffy, sa gastusin po.
Opo.
Ayan. Maraming salamat po ah, uh, Sir uh, Iala, Mister Jose Manuel Iala, Senior Vice President for Corporate Affairs ng Joyride. Maraming maraming salamat.
Salamat po, Sen Raffy. Mabuhay po kayo.
Ma'am, bukod po sa Joyride, ako po personally tutulong po.
Oh, sir. Salamat po.
Magpapadala po ako ng tao, mas staff ko dyan sa inyong tahanan para tingnan ko ano po yung pwede namin maitulong.
Maraming salamat po.
Okay?
Oo.
So, sige Ma'am Maria, papunta na po yung reporter namin dyan sa inyo.
Okay po.
Sige.
Salamat po.
Napakaganda pala ng policy ng Joyride, ah. Napakaganda dahil meron silang insurance. Tapos bukod doon ay meron pang makukuha itong si Joyride. Pinag-aaralan nila na may makuha pa pag nagkaroon ng ganitong aksidente ang Joyride. Eh, hindi ka pala masisiro dito sa Joyride. Kaya nako, baka lahat siguro ng motorcycle eh ganun sila. Baka ganun yung policy nila. Diba? Napakaganda. Palakpakan natin yung Joyride at saka iba pang mga motorcycle taxi. Okay, dito naman dito naman sa sina ginagawa ni Senador Raffy Tulfo pagtulong sa mga ordinaryong tao ay napakaganda ng ginagawa dito ni Senador Tulfo dahil talaga namang mula noon hanggang ngayon wala siyang humpay sa pagtulong kapag pulis ang nasasangkot dito. Hindi, hindi ko sinasabi na pulis ang may bumaril dito sa Joyride. Ang ibig ko sabihin, yung mga galawan nila, dahil alam ni Senador Raffy Tulfo yung mga ganyang galawan, kaya siguro nasasabi niya ng ganyan, di ba? At ako man, <laughs> personally, alam natin yan, yung mga ganyang galawan ng ating mga ibang kapulisan, ano, na kapag, alam nyo na, mahirap na kasi magsalita, pero sana, sana po maaksyonan ito ni Senador Raffy Tulfo dahil dami na po tayo ngayon nababalitaan, Senador Raffy Tulfo, na kahit nga doon sa Bulacan eh, kahit sa Bulacan, pag dumaan ka lang daw doon, ay inaagaw na yung motor mo. Eh mabuti na lang yung mga nakikita natin sa Facebook na inaagawan ng motor ay hindi sinasaktan, inaagaw lang. Eh siguro dahil binibigay. Pero ako man, personally, nawalan din ako ng motor. Hindi nga lang inagaw sa akin, pero ninakaw. Kaya salot talaga itong mga animal na to eh. Sorry, pero talaga mga animal talaga itong mga na, hindi lumalaban ng patas. Mga sindikato kasi yan eh. Malalakas ang loob ng mga yan. Alam nyo kung bakit? Kasi talagang Inuutosan lang din sila. Kaya kung bakit malalakas ang loob ng mga yan. Alam nyo nang ibig kong sabihin. Diba? Inuutosan lang din mga yan kasi alam nila na hindi sila mahuhuli. Alam nila kung paano sila itatago. Alam nila kung paano sila hindi makakasuhan. Diba? Alam nila lahat yan. Kaya walang humpay itong mga animal na to na gumawa ng ganyan, mag, mangarnap ng motor, di ba? Magnakaw ng motor, di ba? Kapag pumalag ka, sasaktan ka. Ganun na ganun. Kaya kayong mga rider, motorcycle rider, mga sir, ay dapat pag nasa gabi po kayo, lalo na sa madaling araw, dapat po lagi kayo nakahanda. Opo. Anong ibig sabihin na paghanda? Dapat po lagi kayo meron talagang uh, pansabay sa kanila. Uh, yun naman lagi ang ano natin. Hindi ko sinasabi na ipagyabang mo yan. Pag mga ganyan sitwasyon, dapat po, lalo na kung madaling araw, gabi, tapos sa madidilim pa, mag, magduda ka na po. Dapat, ah, dapat talaga yung focus mo, bukod doon sa trabaho mo, dapat ano ka, nakapokus ka sa iyong kaligtasan. Dapat mapagmatyag ka sa mga katabi mo, di ba? Dahil hindi mo alam, hindi mo alam, hindi mo kilala yung mga bigla na lang lalapit sa'yo, kunyari magtatanong. Yun na yun. Dapat active ka palagi. Hmm. Eh, turo natin yan sa mga ano, ito sa mga kapwa natin, mga mga nagmumotor. Di ba? Kasi nagmumotor din ako eh, kaya nako, talagang paladuda talaga ako. Hindi, hindi mo ako pwede pagkatiwalaan sa mga ganyan, lalo na sa mga biglang na lang lalapit-lapit eh. Huwag kang basta-basta, di ba? Huwag kang basta-basta na kung magtatanong ka, magtanong ka lang. Hindi yung nakahawak ka pa kung saan-saan. Di ba? Mahirap na yun. Basta pakiusap natin dito sa mga rider na to, pag sa gabi, lagi po kayong active. Huwag po kayong susunga-sunga. Ha? Dahil pag dalawang rider ang dalawa magkaangkas, ay siguraduhin mo na, pagdudahan mo na agad yan. Kilala mo man o hindi, pagdudahan mo na. Dapat nasa isip mo palagi yung kaligtasan mo. Diba?
Yun lang ang masasabi natin. At dito naman kay sa gagawin investigasyon sa Senado, eh sana, sana Senador Raffy Tulfo ma-aksyonan niyo yan para matigil na yan. Hindi man matigil, kahit paano mabawasan man lang. Dahil marami po talagang, hindi po lahat ano, pero marami po talagang mga sindikato dyan na talagang, di ba, protector talaga sila ng mga ganyan. Protector po talaga sila. Sila po talaga ang nag-uutos dyan na ganyan. Tapos alam na alam nila yan kung paano sila patatakasin. Ah.